Ano ba ang size na daks para sa'yo at sa ibang mga babae?
Alam mo tinatanong 'yan sa'kin ng mga beki friends ko kasi para sa'kin kasi ang liit ko 'di ba, ang liit kong 5'2" lang ako. So, sobrang liit ko lang. So, feeling ko yung daks sa'kin baka hindi daks sa ibang tao, parang gano'n.
Oo.
Kasi Sa'kin?
Hindi, pero nga sa'yo? Ang size?
Yung pinaka yung daks na na-experience ko parang 7 siya, parang gano'n, 7, oo.
7?
Daks yun?
7?
Daks yun 'di ba?
Oo naman, ano ka ba? Grabe naman 7. Ay teka, nagre-react ako ng
Ta's meron pa nga sinasabi na 8 daw siya, pero feeling ko 7 lang. <laughs>
Teka, parang meron akong tape measure dito, hanapin ko nga.
Ah!
<laughs> Eto ang tape measure ko.
May pagsukat.
Sukatin natin, ha.
<chuckles> Sige nga, gaano ba?
Wait lang. Centimeter ba o inch?
Ay, ano ba dapat, inch ba yun dapat?
Ay, ganito kalaki?
Daks ba 'yan ma?
Ay, teka, mahaba.
Sabi niya 8 nga daw siya, eh. So, hindi ko masyadong masukat naman.
Pwedeng 8. Ay, pag ganito, ay medyo malaki na 'to girl kung 8. Ayan, oo.
Malaki na yung
Ah, ayan 8. Malaki na din. Kung 7, ay malaki na din yung 7.
Oo, 'di ba? 7 or 8 'yan ganyan, pero pinaglalaban niya 8 siya, sige.
Papaano mo na na-take, hindi ka nasaktan?
Nasaktan ako, kaya ayoko dati ng daks ma kasi nasasaktan talaga ako.
Hmm.
Pero may tamang ano talaga diyan, may tamang sayaw para makuha mo talaga, mm.
Mm. Oo. Oo, tsaka dapat swabe lang muna ang pagpasok, hindi ba?
Oo.
Pero